So, what's up guys? Panibagong araw, panibago na naman tutorial kung paano tayo mag-grind dito sa bagong site ito, Social Dollar. So, ngayon tutorial guys, tuturuan ko kayo kung paano mapadali natin to invite. Ayan, refresh muna natin. So, kung makikita nyo, meron tayong 43 invites. Yan yung mga invite natin. Ha? So, ganyan lang po ang tricks. Copy nyo muna yung link. Pagkatapos po natin makopy yung link, home lang natin. Pagkatapos po natin ma-home, punta tayo sa ating browser. Sa ikalawa, yan, dapat meron kayong isang browser. Open nyo yan. Siyempre, kailangan natin munang i-refresh yan. Tapos, yan, app info. Long press, tapos app info. And then, punta tayo sa storage. Clear cache natin. And then, clear storage or clear data. Depende sa cellphone. So, open natin. Clear muna natin pala. Open natin yung ating isang browser. Tapos kung natatandaan nyo, may kinopy tayong link sa invite. Dito natin ipipaste. Pagkatapos po natin i-paste, search lang natin. Automatic na po yan lalabas. Fill up kayo dito. Kahit anong pangalan, kahit anong email, pwede pwede po. So yan, ginagawan ko na lang ng email dyan. Tapos mga name. Then try lang create ng password. At least 6 digit or 6 letters na password na. Tapos natin mag-create ng account. Ayan, meron na tayong panibagong account. So, we need to refresh lang na. Pagkatapos natin refresh, tingnan natin sa ating main account kung nadagdagan ba yun. So, press lang natin yung home. Pagkatapos po natin ma-press yung home, hintayin natin, naglo-loading. Home, clear po natin. Then, punta tayo sa main account. Refresh. Ayan, 44 na guys. So, ganun lang guys. Ulit-ulitin nyo lang yung proseso hanggang sa matapos. 44 invites na tayo. So, ganun lang guys. Sana may natutunan kayo. Maraming salamat.